Number 11 po ako, number 12. <laughs> Ano na, nakakahinga na tayo. Nakahinga na rin po. Asahan nyo po at apat na term ko na po ito bilang senador at gagawin ko po ang lahat ng aking magagawa. At sisipagan pa natin, maghanap po tayo ng mga batas na para sa ating mga mamamayang Pilipinong mahihirap. Mabuhay po ang Pilipinas, mabuhay po ang lahat po ng mga Pilipino. Sa inyo po lahat, maraming maraming salamat po.
Thank you very much. May we request Commissioner Ray E. Bulay to read the proclamation certificate of Senator-elect Camille Aguilar Villar.